Ayan na.
Ay, te. Pabili ako, te. Isang ano, te? Sardinas.
Anong sardinas?
Yung mega na lang, te. Isa.
Anong kulay?
Yung green na lang, te.
Okay. Ito.
Ay, yung malaki, te.
Hindi kasi sabihin agad eh.
Tsaka ano, te? Corned beef.
Anong corned beef?
Yung ano na lang, te. CDO na lang.
CDO. Ito.
Ay, yung maliit lang, te.
<clears throat>
Tsaka ano po, shampoo.
Oh, yan. Sige, pumili ka na dyan ng kailangan mo.
Dami nito, te, ah. Ako na lang mag, ano, pipili.
Pumili ka na kaysa naman tinatanong pa kita isa-isa. Ang tagal mo magsabi eh.
Wala dito, te. Wala dito, te. Head and Shoulder sa akin, te.
Akin na yan.
Isa lang. Ay, wag na, te. Yung green.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ang kulo mo ah.
Grabe ka naman, te. Nananakit ka, ah.
Hindi ka nga nasaktan eh.
Nananakit ka naman, oh. Bayad ko.
Akin na.
Wag mo nang i-plastic to, te. Keep the change na rin.